Okay, medyo nagkakaroon lang tayo ng konting problema sa communication with Ginoong Jeremias Alili, siyang Palawan Provincial Disaster Risk Reduction and Management.
Maayos naman po ang serbisyo ng kuryente.
Okay, Mr.
Kagabi nagkaroon lang ng short patrol. Yes, sir. Hello.
Sige, go ahead po. Go ahead po, Mr. Alili.
Hello.
Go ahead po, Mr.
Yes, sir.
Alili. Narinig niyo po ako, Mr. Alili?
Okay na po.
Opo, go ahead po, Mr. Alili.
Ayun, ang
Sige po, dun po tayo sa estado ng serbisyo ng kuryente sa mga nadaanan ng Bagyong Verbena. Okay, sige. Magbabalik po kami makalipas ang ilang paalala.
Mabilis ang trivia, dagdag talino. Heto na ang Dagling Kaalaman.
Alam ba ninyo na may malaking nutritional benefits ang pag-inom ng tubig sa tamang oras? Ang pag-inom ng dalawang baso ng tubig pagkagising sa umaga ay makatutulong sa pag-activate ng katawan. Ang isang basong tubig naman bago kumain ay makatutulong sa pag-digest ng pagkain. Isang baso ng tubig din bago maligo ay magpapababa ng presyon ng dugo o blood pressure. At ang pag-inom ng isang baso ng tubig bago matulog ay upang makaiwas naman sa stroke at atake sa puso.
Kaunting kaalaman na malaking dagdag talino. Abangan muli ang susunod na Dagling Kaalaman.
Alright, nagbabalik po ang ating programang Global na Tayo. Medyo nagkaroon lang tayo ng konting issue, problema dito sa ating live broadcast. Ano po. Pero nagbabalik na po tayo. At kasama pa rin natin ang ating Palawan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer, si Mr.
Hello?
Jeremias Alili.
Hello?
Balikan natin yung tanong natin kay Mr. Alili, yung lalo na dun sa estado ng serbisyo ng kuryente dito sa mga bayan, lalo na sa mga bayan na nabanggit kanina na nasalanta ng Bagyong Verbena, Mr.
Hello?
Alili. Okay.
Hello?
Yes, go ahead po, Mr. Alili. Go ahead po.
Yes, sir.
Naririnig.
Opo.
Opo. Mr. Alili?
Hello?
Hello, Mr. Alili. Ayan, narinig niyo po ako?
Yes, sir. Yes, sir.
Opo. Yung pong estado ng serbisyo ng kuryente dito sa mga bayang naapektuhan ng Verbena, hanggang ngayon po ba tuloy-tuloy ang serbisyo ng kuryente o may disruption po tayo o interruption?
Tuloy-tuloy naman po, tuloy-tuloy naman na yung serbisyo ng kuryente. Nagkaroon lang ng mandatory na disruption kagabi dahil nga malakas ang hangin.
at may mga natutumbang mga puno. Pero so far, okay naman po yung serbisyo ng kuryente sa ngayon.
Ayun, okay. And so sa kalahatan po ng Palawan, ito lang talaga northern part, northern region ang naapektuhan. Yung central and southern, hindi naman po masyado itong na direct hit.
Yes, yung northern lang po ang affected, hindi masyado sa, although inulan din at may mga minor na mga flooding sa southern Palawan, pero hindi ganoon ka significant at walang damages na reported.
But before naramdaman ang bagyong Verbena sa Northern Palawan, may mga naka-preposition na po tayong mga family food packs at ilan pang mga pangangailangan ng ating mga kababayan doon. Eh, especially dinaanan na ito ng sunod-sunod na bagyo.
Yes, actually sir, hindi pa kami tapos sa operation ng Tino. Ongoing yung aming distribution. In fact, yung para sa Linapacan ay inabutan na. Though ito ay pang second, third round na ng aming distribution. Yung una namin ay prepositioning, and then yung pangalawa ay emergency response, yung pangatlo ay additional na assistance natin. So nasa third round na kami ng distribution at inabutan kami ng nitong bagyong Verbena. But yun nga po, tuloy-tuloy pa rin at I think magkakaroon kami ulit ng another round ng emergency response sa mga munisipyo na affected, especially dito sa mga areas na masyadong affected like yung Cuyo, Agutaya and Culion and Linapacan.
At siguro itong tanong kong to, I cross my fingers and hoping for the best na wala tayong casualties o ika nga nasaktan sanhi ng Verbena.
Kahapon po ay may reported missing fishermen dito naman sa Southern Palawan kasi talaga malalaki rin ang alon kahapon.
Nako.
Pero nag-conduct ng search and rescue habang medyo maayos pa yung panahon at wala pang malakas pag-ulan. At nakita rin naman yung reported missing bago dumilim kahapon.
Okay.
Aside from that, walang ibang reported na casualties. But naghihintay pa po kami ng report sa Culion dahil may mga ilang injuries silang reported at hindi pa nakakarating sa aming Provincial Emergency Operations Center.
Alright. Ito po, siguro last question ko na lang po sa inyo, Ginoong Alili. Sunod-sunod na bagyo. Ano po, may Tino, may Uwan, at hindi lang yan. Marami pa mga bagyo ang isang dumaan o at least indirectly nakaapekto sa Palawan. Tapos ito pa yung Verbena. Kamusta po ang ating mga kasamahan sa Palawan Provincial Disaster Risk Reduction and Management? Kamusta po sila?
<laughs>
Baka naman na yung tinatawag na fatigue, nagse-set in na sa kanila. Kamusta po sila?
Well, we are coping. We are coping. <laughs> Wala kaming choice. We have to cope dito sa trabaho namin. At malaking bagay po dahil partner namin dito yung Armed Forces of the Philippines, yung ating uniform personnel kasama rin natin. At provided kami ng mga resources ng Navy at ng Air Force dito sa Palawan because of the presence of Western Command. And at the same time, may mga volunteers po kami dito sa mga areas na affected. We were able to establish a lot of volunteers, DRRM volunteers na siyang namomobilize namin sa mga ganitong operations. Kaya hindi yung kamay na nagtatrabaho ay mas marami, kaya hindi ganun kabigat.
Iyon. Pero of course, it also takes a toll both physically, mentally, and ika nga spiritually, no? Pag ganito sunod-sunod ang bagyo, Mr. Alili, lalong-lalo na kung halos wala nang pahinga. Yun nga ang naintindihan ko yung sentimento ng iba eh, na sinasabing, ako nga rescuer, ano ko, responder, pero yung mismong pamilya ko hindi ko marespondehan, nauuna pa yung ibang kababayan ko. May mga ganon, ano?
Opo. Yes, tama po kayo. Lalo na po kami sa DRRM, mga public DRRM workers, eh, unlike doon sa ibang mga kasama namin sa response operation, sa rescue operation, like AFP, DSWD, and iba pang mga health workers, eh, kami ay walang hazard pay.
Naku.
<laughs> Wala pa kaming Magna Carta for public DRRM worker na siyang sinusulong din sana namin para kahit papaano sa mga ganitong pagkakataon, ay meron kaming protection.
Sus Mariosep. Yun ang buti nabanggit po niyo yan. Yun ang hindi ko maintindihan din, paradox sa akin. Kayo na nasa involved, mga first responder, involved sa mga rescue, involved sa mga ganitong disaster, kayo pa ang walang hazard pay. Tama po ba yung nabanggit ko?
Tama po, ilang taon na po yan sa Congress at saka sa Senate. Siguro magtatatlong taon na naming nilalabi. Ako po mismo ay Vice President ng National Association of DRRMOs of the Philippines. Nilalabi po namin to, kami po mismo pupunta doon at nakailang ilang Congress na kami para ilabi ito.
Sus Mariosep.
Pero hanggang ngayon ay naghihintay pa rin kami. Even during ng mga health emergencies, eh, marami sa amin ay hindi nasasama sa mga recipients ng Health Emergency Assistance or HEA.
Ano ba yan?
<laughs> Kaya hindi yun din ang sa bahagi namin na hindi rin namin maintindihan.
Okay. Nabanggit ninyo nagpupunta na ilang beses na kayo nagpunta sa Congress. Sino po ang, matanong ko lamang po, sino po ba ang, alam niyo po ba kung sino yung main sponsor Ng bill para mabigyan kayo ng hazard pay sa Congress? Sinong congressman?
I think may mga iba't ibang bill po na lumabas eh. Si Sen Jinggoy Estrada meron.
Okay.
Meron din po si Senator Legarda na version ng Magna Carta for Public DRRM Workers.
Sige, at pag-aaralan sa parte po namin bilang ika nga pagkilala rin sa inyong kabayanihan, contribution, ano po, dito tuwing mga kalamidad na ganito, we will also try to do our part dito sa Radyo Pilipinas World Service para masusugan po yung Magna Carta na yan para po sa inyo. Kaya hindi ko matanggap na ano eh, na kayo, wala kayong hazard pay. Parang ano no, <laughs> parang malabo yata. Dapat kayo meron kayong hazard pay, lalo na doon sa mga sumusuong sa mga ganitong klase ng mga ika nga kalamidad. Ano po, importante po yan. Maraming maraming salamat, Mr. Jeremias Alili, ang ating Palawan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer. Mahina yung signal niya, no? Kaya siguro kung narinig niyo man ako, Mr. Alili, thank you very much. Maraming salamat. At wag po kayo mag-alala, we will, in our part, we will do our share upang malaman kung nasaan na, ano nang estado nitong Magna Carta for disaster workers. Ano po? Magbabalik po kami makalipas ang ilang paalala.
Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik.
Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na.
Mabilis ang trivia, dagdag talino. Heto na ang Dagling Kaalaman.
Mahilig ka bang kumanta?
Ba't di papatulan ang pagsuyong nagkulang?
Bukod sa pinagagaan ang iyong pakiramdam, ay pinalalakas pa ang iyong lungs. Ang pagkanta ay nakakatulong din para labanan ang iyong stress at ikaw ay makapag-relax. Nakakatulong din ito sa pagpapabuti ng iyong memorya at pag ikaw ay nakakaranas ng hirap sa buhay. At ang good news, ang pagkanta ay para sa lahat.
Let it go, And here I stand.
nasa tono ka man o wala.
Kaunting kaalaman na malaking dagdag talino. Abangan muli ang susunod na Dagling Kaalaman.
Kayo po'y patuloy na sumusubaybay dito sa mga nalalabing bahagi ng ating programang Global Na Tayo. Ano po? Okay, una po, paumanhin dun sa mga nakamonitor sa atin, sumusubaybay sa ating Facebook broadcast live. Medyo nagkaroon tayo ng konting glitch kanina, ano po, dito sa ating live audio, live Facebook feed, ano po. Pero nakabalik naman po tayo at ito na po yung ating mga huling bahagi ng ating programa ngayong araw na ito. So nagpapasalamat po tayo kay Mr. Jeremias Alili, siyang Palawan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer. Hindi nga lang natin nakuha ngayon dahil we're running out of material time si Department of Social Welfare and Development Spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao. Ano po? Pero antabayanan po ninyo yung panayam sa kanya dito sa ating programang Ang Pilipinas Ngayon kasama si Miss Bea Gasa. And of course, nandoon din ang ating kasamang si Steph Vicente. No, antabayanan po niyo yan para sa mga update tungkol naman sa mga tulong, ayuda, assistance na ipinahatid na at ipapahatid pa ng DSWD sa mga apektadong lugar sa Visayas, maging dito sa Palawan, sanhi po ng Bagyong Verbena. Antabayanan po niyo yan, ha, sa programang Ang Pilipinas Ngayon dito sa Radyo Pilipinas World Service. At bago po ako tuluyang magpaalam, paalala, December 1, malapit na po yan, ilang araw na lang, magbabalik na ang Radyo Pilipinas World Service sa ating shortwave broadcast. Yan, hindi lang po kami pang-online at digital, pang shortwave pa. Ayan, okay, pang shortwave pa. Kaya yung ating mga shortwave listeners, yung mga shortwave listeners natin, shortwave enthusiasts, lalo na yung mga foreign ano natin, mga foreign shortwave enthusiasts, we are going back on shortwave radio on December 1.
So, ika nga, watch us and listen to us on December 1 for the resumption of the shortwave broadcast of Radyo Pilipinas World Service through the facilities of Voice of America. Tabayanan niyo po yan, December 1, okay? Ayan. Pero syempre, yung mga programa rin po natin na napapakinggan sa shortwave broadcast ay ang mga programa rin inyo napapakinggan at napapanood dito sa ating online digital platform, sa ating Facebook broadcast, maging dito sa ating YouTube channel at sa ating live audio streaming. And siya nga pala, pinapaalala ko po ha, please like and follow our official Facebook page, Radyo Pilipinas World Service Facebook page, at paki-subscribe na rin po sa ating Radyo Pilipinas YouTube channel at i-download nyo po ang ating PBS Radio app sa inyo pong mga smartphones at sa inyong mga Android phones, sa inyong mga smartphones at saka sa inyong mga Apple phones o iPhones. And sa smartphone, siyempre, punta lamang po kayo sa Google Play at sa iPhone o sa Apple phone, punta po kayo sa App Store. At sa browser, type nyo lamang eVox PBS Receiver. E as in excellent, V as in victory, O as in October, and X as in Xerox. At kapag na-download nyo lang po yan, itap nyo lang yung icon. Aba, makikita nyo na po ang mga himpilan ng Presidential Broadcast Service, Bureau of Broadcast Services, kabilang ang himpilang Radyo Pilipinas World Service. Kaya't maraming maraming salamat po sa pagsama nyo na naman sa amin sa isa pang edisyon ng Global Na Tayo. Hanggang sa susunod na edisyon, hanggang bukas, maraming maraming salamat po. Ingat po tayo, kabayan, saan man kayo ng panig ng mundo naroroon.
Handog ng Radyo Pilipinas World Service ang programang Global Na Tayo. Pag-uusapan, hihimayin, aalamin ang mga isyung pinag-uusapan ng bayan at dadalhin sa pandaigdigang plataporma. Global Na Tayo. Talakayang hindi lang pambansa, bagkus pang-global community pa. Global Na Tayo. Dito sa Radyo Pilipinas World Service, ang online digital station ng Pilipino saan man sa mundo. Tara na! Global Na Tayo.